Hello, hello mga katigangs. <laughs> Ito parang nasa Pilipinas lang. <laughs> Yung buns linagyan ng ice cream. <laughs> Parang nabibili yung naglalakad dyan sa kalsada. <laughs> Ayan. Ice cream sa buns. Okay. Pero ang panulak ko wala pa. Nag-iisip pa ako kung ano yung kukunin ko. Siguro kukunin ko ay ito siguro kukunin ko na panulak. Mocha, vanilla, cappuccino, latte, hot chocolate, hot water, espresso, black coffee. Sa latte tayo. Sa latte tayo. Bilisan mo, ang tagal naman na mag-mix. Ayan. Ano pa? Hindi pa biglain eh. Unti-unti eh. <laughs> Okay, nag-thank you na siya. Ibig sabihin, tapos na. Lalagyan natin ng bislak. Kuha tayo ng bislak dito. Ayan. Pang halo-halo. Ayan, halo-haloin natin ng bislak. Ayan. Okidoki mga katigang. Lamon na naman. Lamon na naman tayo. Parang nasa bulala lang ako ah. Eh, yung ice cream eh. Okidoki mga katigang. Bye-bye!